Magandang araw sa lahat. For today's video ay gagawa tayo ng bahay sa libingan ng ating mahal na ina. Dahil sumakabilang buhay na noong November 15 ang ating mahal na ina. Kaya ginawa natin ng bahay ang kanyang libingan. Pero bago tayo magpatuloy, sa mga baguhan lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito sa ating channel. At paki-like naman po sa ating video. Maraming salamat po. Pagpatuloy natin, ito yung libingan ng ating mahal na ina na sumakabilang buhay noong November 15 lang at inilibing siya noong 25 ng Nobyembre. So ito ang kanyang libingan, ginagawa natin ng bahay dahil ito yung ano dito, libingan. Bawat libingan ay may bahay. Kaya ginagawa na din natin ang bahay ito. Pang hindi naman po daling masisira yung kanyang mitso. So may
Wala po madato na.
atip upang hindi madirektang maigo sa ulan at saka sa init. So nagawa tayo ng purlins ngayon. So ito yung ating mga kapatid. Tayo lang magkakapatid ang nagtutulong-tulong dito. Hindi tayo nag-hire pa ng magtatrabaho dito. Tayo lang dahil matuto naman tayong magawa nito. Kaya tayo na mismo ang nagtatrabaho pang makasave tayo.
Ibubong bakit?
So ang area nito ay 12 by 12, 12 length at 12 ang kanyang width. So 12 by 12 ang area nito. So ang inuuna natin yung purlins upang maipako na natin ang ating bubong, yung yero. So tapos na tapos na tayo nag purlins. Maggagawa na tayo ng tawag dito sa amin is sanipa. Pagkatapos ng sanipa ay ang kanyang bubong na.
So ito yung mga bagong style ng mga bubong ngayon. Ito ang ating design sa kanya bahay. Ayan, ready ready na yan. Ating
Atop walay kuwang.
pako ang yero o kaya bubong. Ito na ang kanyang matapos na nating pinako yung bubong na tapos na nating na pako ang yero.
May nalay kuwang.
Ito na ang kanyang resulta.
Sa atop.
So abot ito ng 4 na oras, 4 na araw, sorry, 4 na araw bago na tapos itong ating ginagawa. So kung may ulan man at malakas na init at ulan, hindi madaling masisira itong kanyang nicho dahil may ano na, may atop, tawag sa amin, atop o kaya bubong.
Wala dai si Alyong. O panani rin.
Pang modern ito na design sa ngayon na. Yung mga latest na design sa bubong. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat.